Ayan mga master, magandang umaga uli, ano. So dito po tayo, magagawa tayo ng ano, babaguhin natin ang montahe na ito. Ayan oh. Ito po ay fiber, ano. Bangka, fiber, wala siyang kahoy. Puro fiber po ito. So babaguhin po natin ang montahe at batuhin siya. Lagi siya bagang nababato kagawa ng tirik masyado ang montahe niya. Ayan oh. So ayan po ang ating babaguhin ngayon. Montahe na yan. Ito po ay puro fiber ng bangka. So pinabayaan niya nila na ano na masyado. Bato, lagi nababato. Alright. So ayan po mga master, ang una pong gagawin natin to yung plataforma. Ayan, atin muna tatabasin. Medyo mahirap tanggalin at fiber nga po. So babaguhin natin at naputol din yung mga tornilyo nito ah. Alright. Kung saan pa yung kapitay ng tirahin mo. Yan, tikal na yan. Kabila.
Baho naman dito ngaya.
Ano kaya asawa mo yun? Diyan na tayo eh.
Hayop namang. Baka may patay na hayop. Aray ko. Maganda yung masisikwatan sa ilalim. Sisikwatan sa ilalim. Yung martilyo mo daw, isikwat mo daw. Paano itong tikal dito sa kabilang angatin mo muna. Ayan. Doon sa unahan.
Bule.
Pero umangat na siya, di ba ka? Ano pang ginagawa niya? Diyan ba tayo niya pang umalis? Mayroon pa yatang kapit niya sa ilalim, ano?
Baka yung ano dito ah.
Wala yung kapit yan dyan.
Dito lang.
Diyan ko lang yan pinakapit. Yan, dyan, dyan. Aray ko. Buhari ko naman ay.
Tae.
Yan, medyo talagang nahihirapan tanggal. Yung gumalaw na. Napakatigas ng fiber. Yan. Eh, umalis ka na dyan para umangat na yan.
Umaya.
Tinutungtungan mo man. Dito, dito sa kabilang umangat ay.
Ay, pupukpukin ko.
Sige. Reko.
Bulag na pag-ibig.
Huwag mong tungtungan, suksukan mo ng pait pa parito dito sa kabila.
Hello.
Para umangat to. Parang umangat na kanina oh.
Dasalan mo muna kaya.
Ha?
Dasalan.
Igupos ng paktong. Ba yan, baga na sasayaw-sayaw na yan, ba't tayo pa mabunot yan?
Sa hamog na ito.
Ako naman.
Nasa na barita?
Sige daw. Mutikan mo man ako. Huwag mo na ibalik.
Ano naman? Barita!
Ayop. Kalahating oras din. Ha?
Ay, baga, naguhita na.
Yan. Marambang man yata ito ang ating montahe na ito.
Ay.
Ito na yan. Patingin na yan.
Eh, bubuko na naman ya.
Huwag mo ikakanto. Ayan. Pwede mo naman yung guhit mo. Yung, yes, yan. Sabi lang. Yan. Paitin mo. Kaya mga master, ating pakikinisin yan ano, at medyo bitak-bitak na bagay yung pintura. Bak-bak na. Tapos itong mga perno naman, nagkapuro tol na laang. Ayan, pinalitan natin ng bagong perno. Apat. Ayan oh. Ito yung dating mga ano niya. Perno, mga ano na, putol-putol. Ayan. Tsaka ito pa isa. Ayan, mga ano. Sa na iba na yan, apat yan, putol. Tapos ito, pakikinisin natin yan. Ayan oh. Kinisin natin at ano ay bakbak ng ano pintura, ayan oh. Gagrinder na lang natin yan. So ay itong bataan ko na lang ang gagawa nito dito. At pa Batangas tayo, may gagawin tayo sa Batangas. Ayan. So ituturo ko lang po yung mga gagawin niya dito.
Kaya master, mga master, kung ilang taon na itong bangka na ito, buo pa rin. At palibasa ay fiber, ayan oh. Nilumot na nga laang, tumigas na yung mga lumot. Yung sakto lang yung timplang lalagay mo dyan ha. Lagyan mo ng asukal. Yan naman yung ating mga palangoy na ano, fiber din, ginawa rin natin yan. O hindi na nabubulok yung ano. Wala na siya nabubulok kundi yung ano na laang, pakuko. Pero yung palangoy hindi. Yan. On mo na siya ngayon. Ibaon mo na yan. Tapos punuin mo yung ano. Alright na yan. Sige. Yan. Baka dumasig naman patras yan.
Bakit?
Natuon din ay. Yan, sige. Tama na, baka mabak yung kahoy.
Tayo.
Punuin mo na ng epoxy yan. At ibilad mo na.
Ano ba iba ito mga palpal na naman eh.
Balang araw, magmumuntay ka na.
Sasabihin ng ano, manghiram ka nga muna kay Kuya Totok ng mga pait.
Ilan?
Sino Totok yung nagmumuntahe? Yo. Muntahin sala-sala. <laughs> Yan, papaiberin na lang natin yan. Pakinisin mo man daw yung ano na yan.
Mamaya. Nilalagyan ko muna.
Para magandang tingnan. Sabi sa'yo kulang ay. Timpla muli yan. Eh bakit pumihit pag ano nila.
Kailangan na.
Kaya mga master, dito naman tayo sa kabila. Babaguhin natin tong ano, yung pinaka-piting. Napakahirap lang pagbabago ng montahe pag ganitong fiber at mahirap pait-paitin. Ayan mga master. So magga-grinder muna tayo. Yung natagalan yung pagga-grinder at wala tayong bala ng grinder. Babaguhin natin ang pintura nito. Ayan oh. Alright. Yan yung mga tuklap. Ako, Dok. Yan, napakaganda ng panahon, napakainit naman. Alright, pero malakas pa rin ang hangin dito. Ito po yung mga bangkang ginawa ko dito sa ano, kalutkot na mga ganito maliliit. Ayan. Puro fiber, wala siyang kahoy mga master, puro fiber po ito.
May re-repair pa tayo sa ilalim. Yung kilya.
Diba?
O, tingnan mo yun, yun. Oh, yung back. Mga napapatama lagi sa bato. Yan. Malikabok masyado sa loob. Kaya mga master, pinapa-grinder natin yung loob ano, para ikabit natin itong plataforma. So kailangan natin siyang grinderin para ang purpose po ng pagpa-grinder natin ay para kumapit yung fiber na ating i-apply uli. At ikakabit natin uli itong ano, ayan, yung plataforma. So ikakabit natin uli yan. Papiberin na naman yan doon. Alright, kailangan natin linisin yan.
Ayan, para kumapit yung ating masilya dyan, ay yung ating fiber. So kailangan natin tanggalin yung pintura niya, yung kulay. Yan, kukunti na. Tapos na yung kabaak. Dito naman sa kabila. Ayan. Ayan mga master, tapos na po itong ating pagka-grinder. So susunod po natin gagawin ay tatanggalin na natin itong mga paltik na ito. Tapos tataob natin para mapinturahan siya. Ayan, tapos montahe. Ayan, tayo rin na nagmumontahe na yan. Baguhin din natin ang montahe nito. Ayan. So ayan mga master, bali ituturo ko po sa inyo ang technique din po ng pagmumontahe dito sa fiber ano. So titingnan nyo na lang po yung ating pagmumontahe dito kung paano magmontahe sa fiber na bangka. Ayan. So hindi po natin talaga ipipix yung fitting. PVC ang ating ipipix. Ayan, bali PVC ang unang ipa-fiber natin. Sunod yung fitting. So makikita nyo po mga master kung paano tayo maglagay ano. Ayan. So ito na ang kanyang plataforma. So ididikit na lang po natin ito dito sa loob. Ayan, napalitan na natin siya ng mga perno. Alright. Dito naman yung loob na ating pagkakabitan ng plataforma. Ayan.
Bali dyan dadaan ang ating PVC. Tapos fitting, ayan. Ayan mga master, kitang kita nyo po yung bangka, ano. Wala po tayong ginamit na kahoy dyan, puro fiber po. Ayan. Pati ligason, kanyang palminal, babahan, ayan, puro fiber. Walang kahoy na nakakabit. Alright.